Samantala, hindi nababahala ang Malacañang sa banta na hindi maisasabatas ang panukalang Bangsamoro Basic Law o BBL dahil sa engkwentro ng PNP-SAF at MILF sa Mamasapano, Maguindanao noong Linggo. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Iba't ibang reaksyon at pahayag ang naglabasan kung maisasabatas pa ang panukalang Bangsamoro Basic Law dahil sa Maguindanao encounter na ikinasawi ng may 50 PNP-SAF nang makipagsagupa sa grupo ng MILF sa Mamasapano, Maguindanao. Nananawagan ang mga stakeholder sa Mindanao na maging mahinahon at huwag hadlangan ang pagsasabatas ng BBL dahil sa pangyayari. Patuloy rin ang pagpapakita ng suporta ng ilang grupo sa pagtatatag ng Bangsamoro Government tungo sa hinahangad na kapayapaan sa rehiyon. Matapos ang madugong sagupaan sa Mamasapano, ilang kongresista at senador ang kumuwestiyon kung itutuloy pa ang pagsasabatas ng BBL. Noong Lunes ay nagbitiw bilang co-authorship ng proposed BBL sina Senators Alan Peter Cayetano at JV Ejercito dahil sa pangyayari.
Yes, I will actively challenge the Yes, I will actively challenge the MILF to see if they really want peace o hindi. And right now, hindi ko nakikita na peace talaga ang hinahanap nila.
Bilang kapartner natin sa peace process, bilang kapartner ng pamahalaan, kinakailangan makita natin ang sinseridad ng MILF. And I don't see their sincerity with what happened to our police, with what happened to our men in uniform.
Nakiusap naman si Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa publiko na hintayin muna ang full report sa pangyayari at matiyak ang bawat impormasyon upang maiwasan ang anumang kalituhan. Sa kabila ng mga isyu, naniniwala ang Malacañang na maipapasa pa rin ang panukalang BBL.
Patuloy ang pagtataguyod natin at nabuo pa rin ang ating determinasyon hinggil sa pagkumpleto ng prosesong pangkapayapaan.
Nel Maribojoc, UNTV News Worldwide.